Ayan, isang magandang gabi po. Yan pong ginagawa namin ay isang Toyota Vios na twenty seventeen. Ang nangyari po kasi niyan, kaya po pala nawawala-wala yung kanyang aircon, kasi isa rin po palang dahilan yung kanyang auxiliary fan, yung kanyang radiator fan motor. Kasi nung ginawa po namin, hindi ko rin po napansin na hindi po pala gumagana, o kaya gumagana man po, kaya lang mabagal po yung kanyang ano, mabagal yung kanyang ikot. Kaya nung medyo nakalayo po sila, ay nawala po yung lamig. Kaya ayun, pinabalik ko po, inabot po sila ng gabi.
Hmm.
Kaya ang ginawa po namin dyan, bali repair lang po namin muna yung kanyang auxiliary fan.
Huwag mong i-ano masyado luwagan.
Ayan po.
Ayan, ito po yung kanyang carbon brush. Kaya pala kanina mabagal na siya. Kaya di palo na siya. Nung pinalo ko saka lumakas, maiksi na pala. Kaya gagawin po natin yan. Ang ano lang muna pa, dahil gabi na po ngayon, pangsamantagal, eh, dudugtungan lang po muna natin ng carbon brush yan. Ayan, maghahasa tayo ng kasing size nito, tapos idudugtong natin.
Ayan, naghahasa na po tayo ng ano dyan, ng carbon brush. Ino ano-ano lang po natin yan. Kailangan yung pagkahasa po natin yan, hindi siya masikip. Di baling medyo pumaluwag ng konti, kasi kailangan po naglalaro yung carbon brush. Kasi pag hindi po po naglaro yan, pwedeng mag-stack up o mahirapan yung ano, yung kanyang motor. Kaya sinusukat po natin ng bawat liha, sukat, liha, sukat, para sigurado po na tama lang po yung pagkaluwag niya. Bali, inabot na rin po kasi kami ng gabi, kaya napilitan na lang po kami na i-repair muna pong pansamantala. Kasi malayo pa po yung ano, bali dinayo lang din po ako nila, galing po sila ng Malibay. Napanood lang po din nila ako sa YouTube, kaya nagpapasalamat po din po ako sa kanila dahil nagtiwala po sila kahit hindi naman talaga ako nila lubusang kilala. Kaya salamat po ulit sa Kaya yung ating mga sasakyan, halimbawa po minsan nawawala po yung ating aircon, i-check din po natin yung ano, yung kanilang radiator fan motor, kasi isa rin po ito sa mga dahilan kung bakit nawawala yung aircon ng sasakyan. Kasi sa lalo na po sa mga bago ngayon, na kapag nag high temp siya o nag-overheat yung ating sasakyan, unang-una pong pinapatay ng computer box yung aircon para hindi po mahirapan yung ating makina. Kaya magtataka po tayo bakit bigla pong nawawala yung aircon, tapos minsan nag, may nag-indicate dun po dun sa dashboard na overheat. Yun na po yung sign na Baka hindi po gumagana o gumagana man, mabagal ang ikot ng ating ano, radiator fan motor. Dahil mawawala po talaga yung aircon niyan. Tapos pag pinatay po natin, nakapagpahinga siya, binuksan niyo ulit, ayun, meron na naman. Kung may budget po tayo, mas maganda po pag ganyan, palitan na lang po natin ng bago kasi alam nyo naman po, pag napabayaan po natin yung mga ganyang problema, pwede pong mauwi po sa pagkasira ng makina kasi pag napabayaan po natin yung ating makina, pwede yang kumatok dahil sa overheating. Kaya mas maganda po kung maagapan po natin yung mga ganyang, mga ganyang problema. Okay. Yan. Ito lang dumikit na. May magnet kasi. Yeah. Okay, okay. Asan na yung vice grip natin na malaki? Ito na lang, Jack. Okay na to. Ito na lang. Mm-hmm. Kaya nga po, paki-aircon nga po. Oo.
Ayan. Umiikot na rin. Kaya pala nag-overheat kanina. Ayaw na umikot.